Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging sunod-sunuran sa'yo? Dahil halos ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya. At tiniis mo na talaga lahat dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at ayaw mo na maghihiwalay o magkalabuan kayong dalawa. Kaya gusto mo na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat buo ang loob niyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng panulat kahit anong kulay. At pagkatapos, isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido ng partner mo, unang mahal mo, unang taong gusto mong gawa ng ritual na ito. Isulat mo lang ng isang beses, totoo niyang pangalan o tunay niyang pangalan. At dapat alam niyo ang kanyang tunay na pangalan sa taong gusto mong gawa ng ritual, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa taong hindi na nagpaparamdam, sa taong may utang, o sa kamag-anak nyo, sa anak nyo, sa asawa nyo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo, ay pwedeng-pwede gawin ang ritual na ito. At pagkatapos nito ay kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Pwede mo itong balatan at pwedeng hindi balatan ay okay lang. At pagkatapos ilagay mo ito sa palad mo na may pangalan niya at iikot-ikot mo lamang ito sa palad mo na may pangalan niya na nakasulat. At habang iniikot mo ang bawang dyan sa palad mo ay sabay mo banggitin ang spell na ito. Ikaw na naman ang maging sunod-sunuran sa akin palagi. Banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pwede ka pa magdagdag ng hiling, wala pong problema. O kung gusto mo na ikaw ay tawagan niya, ay ang banggitin mo lamang ay ikaw ay tatawag sa akin o magpaparamdam sa akin ngayon mismo. At banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwede po. At pagkatapos ay itago mo na itong bawang. Pwede mo ito ilagay sa bag mo o di kaya sa wallet mo, sa bulsa mo. Basta ilagay ito sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito hanggang kailan mo gusto. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At ganun pa rin ang bawang na gagamitin mo kapag inulit mo itong ritual. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.